So guys, magandang magandang gabi. <coughs> Share ko lang to sa inyo guys. Mga katulad ko na may mga maliliit na negosyo ba. Kasi yung mga tao sa atin bumibili. Tapos bibigyan ka ng pera ba na pag coins, yung mga halos U P U P na. Tapos pag hindi mo tatanggapin, magagalit sa'yo yung customer mo. Sasabihin, pera din naman yan. So kapag tinanggap mo naman yun, hindi mo naman siya mabibili sa mga grocery or sa ibang tindahan. So, mangyayari, nasa iyo lang yun. Yung mga papel naman guys, papakita ko sa inyo. So guys, ganito ba? So makikita nyo guys, lumang-luma na siya. Burado na yung mga ano niya, print niya. Yung mga ganito. Tinatanggap ko naman to. Sinasabi ng iba na tinatanggap naman daw to sa bangko. Hindi ko alam, hindi ko pa na-try magpapalit eh. Sa mga grocery, yung mga ano, ganito, hindi na tinatanggap to. At kapag sinukli mo naman siya sa mga customer mo, so ang ginagawa nila, pinapapalitan kasi nga luma na, sira na, hindi na tatanggapin ng ibang tindahan. Diba? So ang hirap, mahirap.